At yun na nga mga kabistag, maaaring aabot sa kalahating milyong piso ang kabuuang halaga ng ilegal na drogas ang nasamsam ng kapulisan sa Lapu-Lapu City nitong araw ng Martes. Magkakasunod na isinagawa ng limang istasyon ng Lapu-Lapu City Police Office ang kani-kanilang buy-bust operation sa kanilang nasasakupang lugar o area of responsibility. Kabilang dito at ang pinakamalaki o ang pinakamaraming nakuhang shabu ang Police Station four na pinamumunuan ni Police Major Regidor. Timbog ang isang alias Junjun, twenty-six years old, walang trabaho, tubong Bohol at kasalukuyang naninirahan sa Barangay Ibabaw, Cordova, Cebu. Bandang alas diyes kuwarenta y sais nang isinagawa ng mga tauhan ng istasyon ang operasyon sa Sitio Masulog, Barangay Basak, Lapu-Lapu City, kung saan sampung heat-sealed plastic packs na may lamang white crystalline substance at hinihinalang shabu na may kabuuang timbang na more or less fifty point nine grams at may street value na three hundred forty-six thousand one hundred twenty pesos ang nakuha sa suspect. Kabilang sa mga sumaksi sa pag-imbentaryo ng mga nasabat na ebidensya ang elected official ng barangay, kinatawan ng National Prosecution Service at ng media.